Bisan pa man sa kusog nga uwan sa tungang gabii, si Governor Pam Baricuatro nangunay sa pag-alerto sa mga responders aron matubag ang panginahanglan sa mga lugar nga grabeng naapektuhan sa linog. Giandam ni Governor Pam Baricuatro ang medical team sa Vicente Sotto Memorial Medical Center aron mo biyahe paingon sa mga lugar nga grabeng naapektuhan sa linog. Ang Provincial Engineering ug ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office gitahasan sa pagpakisusi sa mga karsada alang sa seguridad. Nakig-coordinate na usab ang gobernador ngadto sa Office of the President alang sa mga dinalian ug nag-una nga panginahanglan nga tabang. Ang gobernador way tulganay og personal nga nagpakisusi sa mga lugar nga apektado sa linog.
Mga igsuon, we have already coordinated with the now DRRM to check if the roads are passable. Sila man ang pinakaduol, then we will head to Bogo kung passable ang mga roads. We will go to Danao. Kay adto mi dito mag create mi mag-start mi dito og kanang emergency command center. Karon ato nang na-coordinate nga makadala ta dito upat ka dump trucks ug duha ka boom trucks. Nya DOH also is on their way. Si Dr. Aquino from Sotto Hospital already assembling his team, trauma team, to be sent to Bogo. And also ang ato ang coaster diri ato nang ipadala sa Sotto para mo isakyan sa trauma team. Unya, Office of the President has already contacted me and confirmed nga they will send immediate aid. I have also instructed that relief goods and medicine should be immediately sent to Danao for now and then proceed to Bogo if the roads are passable. Mag-amping lang gyud ta, unya magbinantayon ta kay dili pa ta safe sa aftershock. Kalma lang ta and know nga ang inyong provincial government is doing its best, nga help is coming.
Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Monching Austero, Sugbo News.